Hi guys! For today's video, pupunta ako ngayon sa bahay ng kaibigan ko at kami ay mangangaroling. Magkikita-kita kami doon sa bahay nila. Medyo late na nga ako eh. Kasi bumiyahe pa ako, tapos naglakad lang ako papunta doon. Hindi daw pumapasok yung mga tricycle dito kaya... Uy, may mga bata dito ah. Ay mga bata. Ang weird naman nila. Anyway, medyo late na ako. Kaya bibilisan ko na at medyo liblib din yung dadaanan ko eh. Tapos medyo ano pa, medyo dumidilim na kaya kailangan ko na talagang bilisan at mayari na ako sa mga yun panigurado. Ah, teka lang. Kanina nand... Ba't nandito na naman tong mga batang to? Kanina nandun sila sa kabila eh. Nadaanan ko sila. Bakit ngayon nandito na? Ang ginagawa ng mga batang to? Ginagawa nito mga to? Weird. Wayain nga kayo dyan, makaalis na. Grabe ang weird ng mga bata kaninang nadaanan ko. Kanina, nandun sila sa may bungad ng daan, tapos nakita ko nandito sila. Oh, nawala na naman. Nawala na naman. Ang lakas ng trip ng mga batang yun ah. Parang pinagtitripan nila ako. Ngayon, grabe ang creepy pala sa lugar na to. Nakakatakot yung daan. Tingnan nyo guys yung daan. At ito na naman sila. Nandito na naman tong mga batang to. Hoy mga bata, ano bang ginagawa nyo dyan? Pinagtitripan nyo ba ako? Tigil-tigilan nyo na yan. Para kayong mga sira. Makatakbo na. <laughs> Lokong mga bata yun ah. Pinagtitripan pa ako ah. Pero kinakabahan din ako sa mga nawala na naman sila. Sa kaya pumunta yung mga batang yun? Ah, hiningal ako sa mga batang yun ah. Kinabahan ako dun. Layo na din na tinakbo ko. Nandun sila kanina. Tapos, ewan ko lang kung nasundan pa ako nila ngayon. So kaya yung mga batang yun.